Paborito mo din ba ang halamang pothos o money plant? Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang mga kahangahangang variety na mayroon ang halamang ito, na baka hindi mo alam na magkakauri pala. Ano-ano nga ba ang mga ito at papaano sila nagkakaiba-iba sa katangian? Ang pothos o mas kilala sa tawag na money plant ay isang popular na halaman sa bahay dahil sa mga katangian nito na madaling alagaan, magandang pangdekorasyon, madaling paramihin at nagdadala ng swerte at positibong vibes sa bahay. Hindi alam ng marami na marami palang variety ang halamang ito. Kaya naman, ibabahagi ko sa video na ito ang iba't ibang uri ng pothos. Narito ang pinakapopular at kamanghamanghang uri ng pothos o money plant na tiyak na magpapasaya sa iyong mga mata. Golden Pothos. Ang Golden Pothos ay isa sa pinakapopular na variety ng halamang pothos. Ito ang pinakakaraniwan at madaling alagaan sa lahat ng uri ng pothos. Ang mga dahon nito ay isang magandang kombinasyon ng dilaw at berde, na parang mga maliliit na piraso ng araw na nakakalat sa isang berdeng carpet. Ito ang variety na karaniwang makikita na ginagawang panloob na halaman at maaari itong gawan ng iba't ibang disenyo para gawing pandekorasyon. Marble Queen Pothos. Ang Marble Queen Pothos ay isang uri ng pothos na may mga disenyo na dahon na parang isang marmol. Ang kanyang mga dahon ay may magkahalong kulay na puti at berde na nagbibigay sa kanya ng isang eleganteng itsura. Ang natatanging kulay ng mga dahon nito ay nakakapagdagdag ng buhay sa isang espasyo. Manjola Pothos. Ang Manjola Pothos ay isang mas maliit na uri ng pothos na may mga dahon na may pinaghalong kulay cream, puti at berde. Ang kanyang mga dahon ay kawangis ng isang maliliit na puso na nagbibigay ng isang romantic na ambience saan man ito ilagay. Isa ito sa pinakamagandang uri ng pothos dahil sa kulay ng mga dahon nito na talaga namang kaakit-akit sa mga mata. Jade Pothos. Kung mahilig ka sa kulay berde, ang Jade Pothos ay para sa'yo. Ang kanyang mga dahon ay isang malalim na kulay emerald green na parang mga hiyas. Pure green ang kulay ng mga dahon nito na nakadaragdag ng tropical na ambience kung ito ay gagawing indoor na halaman.
Neon Pothos. Ang Neon Pothos ay isang masiglang halaman na may mga dahon na bright yellow-green. Kapansin-pansin ang mga dahon nito dahil sa puro at maliwanag na kulay nito na kapansin-pansin saan mang pwesto ito ilagay. Ang kanyang mga dahon ay parang mga neon lights na nagbibigay ng isang masayang vibes sa isang espasyo. Enjoy Pothos. Ang Enjoy Pothos ay isang natatanging variety ng pothos na may mga dahon na may iba't ibang kulay ng puti, dilaw at berde. Ang kanyang mga dahon ay parang isang obra maestra na ginawa ng kalikasan. Mainam itong itanim sa isang nakasabit na paso at ilagay sa bintana o kaya naman ay sa pintuan bilang pangdekorasyon at pandagdag attraction sa bahay. Silver Satin Pothos. Ito ay isang halaman na may mga dahon na dark green ang kulay na may mga pilak na batik-batik. Ang kanyang mga dahon ay parang mga satin na tela na kumikinang kapag nasikatan ng liwanag. Ang variety na ito ng pothos ay medyo maselan at tricky ang pag-aalaga para sa ilan na baguhan pa lamang sa pag-aalaga ng halaman. Ngunit kung pag-aaralang mabuti ang pag-aalaga dito, ay tiyak na magtatagumpay sa pagpaparami nito. Ilan pa sa variety ng pothos na mayroong magagandang dahon ay ang Jessenia Pothos, Dragon Tail Pothos, Snow Queen Pothos, at ang Moonshine Pothos. Ang iba't ibang variety na ito ng pothos ay talaga namang kamanghamangang uri ng halaman na siguradong magdadagdag ng buhay at kulay sa iyong tahanan. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga halamang ito? Alin sa mga ito ang iyong paborito? At alin ang meron ka sa iyong koleksyon? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.